So magandang umaga sa inyo lahat mga kabady ko. Ngayong araw pala mga kabady, sobrang lamig. So kung makikita niyo sa paligid ko, parking lot yan. Parking lot yan dito. At ipapakita ko sa inyo mga kabady, nag-a-ice yung mga sasakyan dito. So tara, tingnan nyo sa ano ng video na to. So ito na nga mga kabady ko, kung makikita nyo, nag-a-ice yan. Yan, nag-a-ice yung salamin ng sasakyan sa sobrang lamig. Ayan oh. Ayan oh, kung makikita nyo, ayan oh. Nag-a-ice siya, sobrang lamig. Yan. Hindi madala ng wiper, hindi siya makakaskas ng wiper. Kailangan mo mag-heater ka talaga muna sa loob para matanggal yung yelo. Ayan, nag-a-ice siya oh. Lahat ng sasakyan dito nag-a-ice. Sobrang lamig. Hindi pa nga masyado to siya as in na ano, 4 degree pa lang dito ang lamig sa lugar namin. Kaso lang nag-a-ice na yan oh. Makikita nyo, magpuputi-puti na yung ano sa yelo yan. Yan. So ganun kalamig dito sa lugar namin. Grabe. Niwa-wiper ko nga, ayaw matanggal sa wiper eh. So pinaandar ko yung sasakyan at inon ko yung heater. Kung makikita nyo, ayan, hini-heater ko yan, naka-on yung heater niyan para uminit sa loob at matanggal yung yelo niya. Kung makikita nyo, ayan oh. Pakita ko sa inyo, wa-wiperin ko yan. Ayaw matanggal, ayan oh. Oh. Ayan. Ayaw matanggal pa rin. Dumudulas lang yung wiper niya sa sobrang lamig niya. So kailangan mo talagang i-heater siya ng ano, matagal-tagal yung sasakyan mo para matanggal yung yelo. Ang lamig. So kailangan talaga dito nakatakip yung ulo mo eh. Sa akin naman okay lang, natatakpan yung tenga ko. So medyo okay-okay na. At pupunasan ko tong side mirror kasi hindi mo makikita yung daan. So ayan oh. Dumudulas-dulas lang yung pamunas. Kaya pag uminit na ng husto yung heater na yan, unti-unting malulusaw yung yelo. Ayan, dito medyo nalulusaw na, tinatamaan siya sa heater na sasakyan eh. Ayan, natatanggal-tanggal na. Pero yung sa windshield niya mismo, hindi pa makapal yung pagka-ice eh. Pati dito sa bubong, kung makikita niyo sa bubong, ayan oh. Nagpuputi-puti. Lahat ng sasakyan dito, pati ito. Pati itong sa kasama ko. Ito. Ayan oh. Oh. Kapal oh. Oh, kung makikita niyo, ayan oh. Kinukutkot ko siya, ayan. Wow.
Pumuputi. Nag-a-ice na yung mga sasakyan dito. So hingiin ko sa kanya yung susi nito para mapaandar, para malusaw yung yelo. Ayan oh. Ayan yung yelo. Neil, take your key, need the heat. It's coming freeze.
Is it ice?
Yeah, it's coming ice. Yeah. Yeah. Need to start. Make it hot.
Bruce was here at 6:30.
Yeah, he take the van. Maybe he buy some wood or whatever.
I don't think it's going to be here today.
Maybe not.
No, it's not, because that's why I asked him for my pay yesterday.
Ah, maybe he will not stay here. Maybe it's in his father's house.
Yeah.
Look. I start.
Oh, I need to get my light out of there.
Yeah, you need to start first. You cannot drive that.
Oh, no, I got a thing. I got an ice scraper.
You will scrap. <laughs>
Yeah. Out of my deep freeze from home, I put it in the car.
Yeah.
Things go scrape, scrape, scrape.
Yeah, that's why this Hyundai, I start and on a heater. No, so sabi niya, kailangan daw scraperin pa daw to para mabaklas. So, kailangan to scraperin pala. <laughs> So, yan mga kabady. Paano tong isa? Ito. Nag-aayos din to. Scraperin pala to. May pang scraper pala daw siya sa salamin. Sabi nung kasama ko. So, ganyan kalupit pala dito. Nag-aayos yung mga sasakyan. So, ganyan kalamig dito sa lugar namin mga kabady. Sa New Zealand pala ako. Nasa Auckland ako. So, ganyan kalamig dito. Nag-aayos yung mga sasakyan. Mas lalo pa siguro sa ibang lugar, ng New Zealand. Yung sa may mga bukid banda, yun, mas malamig yun masyado doon. Mas lalong nag-aayos yun sila doon. So, hayaan ko lang munang mag-andar yan. Paandarin lang ng paandarin para malusaw yung ice sa loob. Yan, di mo makikita ang loob eh. Ano? Oh, ayos na ayos na siya. Yan.
Do you think,
Yung kasama ko.
Kim says there's a screw in
Which one?
these lights?
No, like a peanut bulb. The peanut type bulb.
Yeah. There's no thread on it.
No thread. You just push it in.
Oh, they're coming, they're bringing it today.
Who? You order?
No, Kim's going to bring one of her bulbs.
Yeah, you just like,
She ordered the wrong one. She ordered screw in.
no.
Yeah, I know what you mean, pushing like,
Yeah, I think yeah, screw in the small one. Small. Like the small bulb. Yeah, the small one.
Oh, yeah. Oh, small at the end.
Yeah. Yeah, screw in.
God, now I rang her up and said, oh, fucking Nelson told me that you ordered the <laughs> wrong bulb.
Yeah. <laughs> So yan yung kasama ko na ano, mabait yan siya, si Neil. Yung puti. So yan lang mga kabady ko. Abangan nyo. Ito pala yung kumpanya namin. Dito kami tatrabaho. So yan yung mga sasakyan namin. So shout out sa lahat. Babus.